Adamus! Ito.
Sukdulan na ang kasamaan ni Mitena at ng mga Mineave na yan.
Siyang tunay. Pati mga engkantado, mga makakain nila nais nila angkinin.
Hindi ko na maatim. Ang pananakit nila sa mga engkantado para lamang mapasunod, magbigay pugay sa kanila. Hindi yun ang pamamaraan para lamang mapasunod ang kanilang mga nasasakupan. Hindi dahas ang paraan.
Kung naririto lamang ang ating mga ada, tiyak hindi nila ito pahihintulutan, Adamus.
Ngunit wala na sila, Flamarra. Nadaig sila. At sa tagal na natin silang hinahanap, hindi nga natin alam kung sila ba talaga'y nabihag lamang o sila'y pinaslang na. Maliban sa iyong ada na nasa mundo ng mga tao.
Ngunit Adamus, napakatagal na naming nawalay sa isa't isa at alam mo yan.
Malinaw na tayo na lamang ang narito, Flamarra. Tayo na lamang ang maaaring bumawi ng Lireo sa kamay ni Mitena. At panahon na para gawin yun.
Ngunit Adamus, tayo ba'y handa na?
Flamarra, ang tagal na nating nagsasanay rito. Isa pa, tayo ang mga susunod na Sang'gre. Isinilang tayong handang makipaglaban. Kaya't pabagsakin na natin ang huwad na reyna. Bangon, huwad na reyna.
Nakar! At sino naman kayong mga lapastangang gumagambala sa akin?
Kami ang magpapababa sa iyo sa trono upang maibalik ang Encantadia sa mga engkantado.
Sargibos Parega!